Chowking Braised Beef, same quality pa rin kaya? Nakita nyo naman, no, talaga namang mm, still appetizing. Yum yum. Ito na ngayon ang price ng braised beef. Grabe, sulit pa rin kaya to?
Mm. Nostalgic. Hey mga kachow, dito tayo ngayon sa Chowking S M Sucat, no? Kakain ulit tayo ng Chowking Braised Beef kasi nagbalik na. Grabe. Worth it pa kaya yung presyo ng braised beef ngayon? Ang presyo ngayon ng braised beef dito is one hundred seventy-five a la carte, isa. one seventy-five. So, kaka-order ko lang. Hintayin natin. Tingnan natin kung masarap pa rin. Excited na kami. <laughs>
Okay, so andito kami ngayon sa Chowking S M Sucat Parañaque. Nakita nyo naman, no, mag-aalas singko ng hapon, napakadaming tao. Ah, na talaga Chowking eh, pinapatronize talaga ng Pilipino eh. So yung Chowking Braised Beef ngayon a la carte is one hundred seventy-five pesos na. A la carte yun na. So ayan na, umorder tayo ng uh, pagkain natin. Ah, tara, tikman natin yung braised beef kung sulit pa ba.
Okay mga kachow, dumating na aking order. Itong chicken para sa aking anak. Plato. Halo-halo for dessert. Ito ngayon yung braised beef natin. Apat na braised beef. Ayan. Extra isa. Tara, tikman na natin. So ito na yung ating Chowking braised beef. Wow! Yan. Titikman natin ngayon yung lasa. Mukhang same smell, ganun pa rin ba? Parang mas light na siya, no? Ewan ko lang ha. Tikman natin mga kachow. Sarap po. Talagang malaman pa rin at may carrots pa rin. Classic. Let's go. Let's eat. Wala na. Tikman natin ngayon yung braised beef. Mm. Nostalgic. Mm. Mm.
Grabe, gaya ng sinabi ko, no, nostalgic yung pagsubo ko pa lang. Ang sarap.
Ganun na ganun pa rin yung lasa.
Same lasa. Yun nga lang, <clears throat> medyo matigas na yung kanin siguro dahil sa brush na to, hindi ko lang sigurado.
Medyo matigas lang yung kanin.
Pero napakasarap, grabe. Ayun, no, talagang hindi ko mapigilan yung subo ko. Mm, sarap. So kakain na muna ako dito, tapos I'll be back.
Kain muna ako. Eh, tapos natin yung video.
Noon pa man, favorite din to ng asawa ko. Kaya tuwang-tuwa kami na nagbalik na yung braised beef sa Chowking. Pati yung anak ko, sarap na sarap. First time na matikman. Haneps. Grabe yung braised beef. Walang pinagbago. Nakita nyo, malitid, malaman, ang sarap. Ang nagbago lang yung presyo. Dati wala pang one hundred to nung bata ako eh. Ngayon, one hundred seventy-five each. Sulit naman ba? Hmm.
Don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell. Bigyan mo na rin ako ng thumbs up ha. At uh, hanapin nyo yung mga great finds sa video natin. So, lasa ng uh, Chowking Braised Beef. So, solid pa ba or worth it pa ba? Grabe, nakakamiss kasi. So, parang nostalgic. Thank you. Nostalgic yung lasa, yung itsura. Medyo mabigat na nga lang sa bulsa, no? one hundred seventy-five pesos na. Pero nakita nyo naman yung beef, ang lalaki. Malinamnam pa rin, may carrots pa rin. Uh, ang huling presyo na natatandaan ko, na huling presyo na bili ko dito is wala pang one hundred pesos. Parang eighty-nine pa lang ata. Hindi ako nagkakamali. Pero again, available na siya sa mga hindi pa nakakaalam. Sugod na sa mga Chowking na malapit sa inyo. Chowking Braised Beef. Classic na classic. Maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe kayo lagi. Ciao!